Hello po, nandito po kami sa ilog. Pamain po ng Panghilod. Panghilod for free.
Babaw.
Ayan po mga batuta.
Putol sa puwet.
Ayan po yung mga bata namin kasama, naliligo po sa ilog. Super lamig po ng tubig.
Ay, likod. Likod dito. Malalim doon. Hoy, huwag kayo dyan.
Ito po, panghilod po. Murang-mura lang. <laughs> Murang-mura lang po yung panghilod. Ang init po dito. Negra na po kami pagbalik ng Laguna.
Asla, yun yung truck, oh. Yun yun, oh.
Ayan po, ang gaganda po ng panghilod. Panghilod sa mga libagin po.
Tayo, tayo.
Ayan po, magaganda po ang mga panghilod. Super init po dito sa ilog.
Yun, oh.
Ayan po. Madilim po yung tubig kasi malabo ang tubig. Wapo na umulan po kagabi. Ayan guys, nandito po tayo sa... Ayan po pong ano, syokoy. <laughs> May syokoy po naliligo sa ilog. Di ba po, ang lamig, ang sarap po ng tubig, nakaka-relax. Malabo po talaga yung tubig, gawa ng umulan po kagabi. Ayan na po. Bye!